Daplin na sa kalsada gihimo ang tagging sa mga nakumpiskang ebidensya sa mga pulis gikan sa suspetsadong ilang nadakpan sa drug by bus operation kagabi'i sa Purok 2 Bahada Barangay Kadunan Mabini Davao de Oro ang suspect na si Alias Jan napalitan og nakumpiskahan og assorted sa chase nga adunay sulod nga shabu nakuhaan pagyud ang suspect og revolver atol sa operasyon. Sa Mati City, Davao Oriental, nadakpan og balik sa mga otoridad ang kanhi priso tungod sa ilegal nga droga. Giila sa pideya ang suspect nga si Arcel Ibrada da Ganyo. Lima ka mga nakasashay nga gituhang shabu ang napalit og nasignit sa mga otoridad. Nakagawa sa prisuhan ng suspect tungod sa plea bargain apan may balik sa daotang bisyo. Sa Davao City, dakpan sa Joint Drug Buy-Bust Operation sa Kapulisan sa Talomo Police Station 3 ug Maa Police Station 16 sila alias Wilmar ug alias Alan human magbaligya og gituhang shabu sa Purok 39 Salcedo Barangay Maa Davao City kaganihang pasado ala una sa kadlawon Oktobre 15 Balor 17,816 pesos sa gituwang shabu ang napalit ug nasignit sa mga otoridad. Shiny Sir! Newsline Philippines, stay safe!